Yan mga idol, oh. Tayo din. Ay, may honey. May kunting honey mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh. Parang tinapay lang mga idol. Kain tayo mga idol, oh. So, honey naman. So, hello mga idol. Uh, magandang araw sa inyo lahat, no? Sa mga solid supporters, no? Magandang araw. <clears throat> So, ito mga idol, ha, andito ako ngayon mga idol, no, sa bundok mga idol. <clears throat> So, manguha tayo ngayon ng honey mga idol, no. So, ayun, no, pawis, pawis, pawis na pawis na ako ngayon mga idol, no? Kasi gumagawa ako ng ano, umakyat pa ako dun sa niyog mga idol. Umakyat pa ako para magkuha ng mga ano, ah, buhay na ano, ah, dahon ng niyog para gawing pampausok para manguha tayo ng honey mga idol, no. <clears throat> At sana pagpalain tayo mga idol, no. Sana may honey. So mga idol, no, ah, pasensya na talaga kayo sa mga solid supporters, no, nga ngayon lang ulit ako nakapa, makapag-upload mga idol, no. So siguro mga idol, no, ah, siguro mga idol, ah, uh, time na siguro mga idol, no, para mag uh, change content na tayo mga idol, no. So change content na tayo. So sana mga idol, no, suportahan niyo pa rin ako mga idol. So mag-iba na tayo ng content mga idol kasi <clears throat> wala kasi akong time mga idol na magpunta sa iba't ibang lugar kapag ano, yung pagiging ghost hunter pa rin yung gagawin natin kasi may mga ano, may pamilya din ako mga idol na nangangailangan sa akin mga idol, no, kasi kailangan ko rin kumayod mga idol para sa asawa at anak ko mga idol <clears throat> kasi nag-aaral na yung anak ko. So yun mga idol, ah uh, <clears throat> busy ako kapag ano, ah, palagi akong nagtatrabaho. Kaya yung pagiging ghost hunter mga idol, ah, medyo ah, ang lakad nun mga idol medyo malayo-layo, kaya wala akong time mga idol, no, para magpunta sa iba't ibang lugar mga idol. So maraming maraming salamat ulit sa mga sumusuporta. So ito na mga idol, no, change content tayo. Naisipan ko mga idol, no, mga mag-content sana ng ano mga idol <clears throat> ng charity mga idol, no. So naisipan ko talaga mag-content ng charity, pero yun, uh, wala akong ano, wala akong <clears throat> pera mga idol, no, saktong pera para ano, ah, maka-charity ako mga idol, no. So mga idol, uh, humihingi po ako ng suporta sa inyo mga idol, no, sa paki-share na rin ng video natin mga idol, no, sa paki-support din sa Facebook page natin mga idol, no, sa uh, Jan Oring mga idol, no, Facebook page natin Jan Oring mga idol. Paki-support na rin mga idol, baka sakaling uh, uh, tataas yung mga views natin mga idol, mga ano yun, baka sakaling Ah, uh, makacharity tayo mga idol, no. Pagdating ng balang araw mga idol, no, makatulong din tayo mga idol, no, sa mga tao nga nangangailangan din ng ano, uh, tulong mga idol. <clears throat> Lalong lalo na sa mga matatanda. So yun mga idol, no. So hindi tayo muna ngayon mag-charity mga idol kasi medyo gipit ako mga idol. Kasi may nag kasi nag-aaral na yung anak ko. So ito, uh, minsan-minsan lang ako makabidyo mga idol, no, mag ano ng mga pukyutan mga idol, no. Mga honey mga idol, manguha tayo ng honey. So samahan niyo ako mga idol. Uh, ito na siguro yung time na mag uh, palitan natin yung content natin, no. Uh, ito na yung i-content na i-content natin yung kung ano yung ginagawa ko araw-araw at saka pagkuha ng ko ng honey, kung ano yung ginagawa ko mga idol, no. So yun lang siguro yung i-content natin mga idol. So maraming salamat sa mga sumusuporta mga idol, no. So yun mga idol, maraming salamat at God bless po sa inyo lahat, no. So samahan niyo ako mga idol. Yun mga idol, mahal ko po kayong lahat mga idol. Yun lang po. So, yun mga idol, no. So ito yung bag ko. Ito yung ano. So <clears throat> ayun mga idol. Yun yung isang uh, pampausok ko. Saka yung pampausok ko na isa, ayan. So andun sa kabila, oh. Andyan yung honey mga idol, oh, sa kabila mga idol, kasi may uh, maliit na ilog dyan mga idol, oh. So andun sa kabila yung uh, pukyutan mga idol. So samahan niyo ako mga idol. Ako lang ngayon mag-isa. So wala akong suot mga idol, no, na ano, kahit na ano. So ito lang yung suot ko mga idol, no. Ah, manguha tayo ng honey. Sana pala rin tayo mga idol na may honey tayong makukuha. So tara mga idol, samahan niyo ako. Ayan, no. So cut muna natin mga idol kasi ano yan, no? Pupunta pa ako dun sa baba. So cut muna tayo. Ayun mga idol, andito na tayo sa baba. So yan, andito na tayo sa baba. So yan o, may konting ilog. Yan, patungo dun sa taas. So <clears throat> yan yung lalagyan natin, no, kung sakali man may honey. Saka yun yung pampausok ko. So malapit na tayo mga idol. So andun yung pukyutan mga idol. Ayan, na malapit lang sa ano atin, no? Malapit lang sa lupa yan mga idol. So mga idol, ikat ko to mga idol, no. Ha, mamaya mga idol kapag ah, napalipad ko na mga idol kasi walang hahawak ng kamera. Ah, mag-video lang ako kapag lilipad na sila mga idol, no. Ah, malapitan natin yung uh, honey mga idol, no, yung bahay nila. So cut muna tayo mga idol, ha. So tara mga idol. So sana palarin tayo, sana may honey. Tara. Andito na tayo mga idol. Kailangan din pa mausok. Ah. Pero syempre kailangan natin makalapit. Tara. Lapitan natin. Ayan o.
Ano mga idol? Walang honey mga idol. Ah, post mga idol. Walang honey mga idol. Kunin natin mga idol. So tara, kunin natin. Ah. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Try natin. Ay, may honey. May kunting honey mga idol. Ayan o. Kaya kunin natin mga idol. So punta tayo dun sa baba. So tara mga idol. Ayan o, may kunting honey o. Ayan o. Tara na mga idol. So yun mga idol. Pasensya na kayo, hindi ko na ipakita pagkuha ng honey no, kasi walang hawak ng kamera mga idol. Kaya andito na tayo ngayon. Ito oh, bahay ng honey mga idol. Ang kalahati andun lang sa ano, kasi wala nang mga ano, ah, anak. So yun mga idol, pawis na pawis na ako. Yun oh, ang dami kong kagat sa mukha mga idol. Ayan. Basta ang dami talaga mga idol ng, ayan oh, ayan pa oh. Ayan oh, patunay oh. Ayan mga idol, may patunay pa oh na isang kagat mga idol. Ah, ayan oh. Ayan. Klaro ba kasi, klaro kaya ito sa camera. Ayan mga idol oh.
Yan o, marami yung cut sa mukha ko mga idol. Pero siyempre mga idol, ha, may kunting honey tayo. So ayan o, kunti lang yung honey. So i-back natin yung camera no. So tara mga idol, oh. Hawag na lang. So ilagay natin to sa vlogging kit natin mga idol. So pasensya na talaga mga idol no. Ah, wala kasi yung hawak ng camera mga idol kasi ako lang mag-isa mga idol. So mahirap talaga kapag nag-iisa mga idol no. Oh. Sana mga uh, please mga idol no, humihingi ako ng suporta sa inyo mga idol no. Paki-share uh, sa video na to mga idol no. So, <clears throat> kakainin natin yung uh, anak uh, sisiw ng ano, pukyutan mga idol no. So <sighs> hirap mga idol kapag mag-iisa lang mga idol no. Saka ako manguha ng honey mga idol, walang hahawak ng kamera. So uh, ayan mga idol no. So doon ako nag ano, doon ako galing. Yan. So yan yung pampausok ko. Ayan oh, malakas pa yung usok. So syempre mga idol, para ano, maka ano din tayo. Syempre kakain tayo ng honey. Yan oh, honey. Mm-hmm. Ayan oh, honey oh. At syempre ito rin para ano, yan oh, may lumilipad pa. Kainin natin tong ano, ito na yung kanyang mga sisiw mga idol. Kain tayo ng ah, konti. Ayan oh. Ah. Ayan oh. Parang tinapay lang mga idol oh. So kakain tayo mga idol. So susubo ako mga idol. So mga idol, paalala lang no sa mga bata no, nga maka, baka may mga bata nga makapanood dito no. So huwag niyo itong gayahin mga idol no, yung pagkuha ng honey kasi sobrang delikado mga idol no. Yan yung kagat ko sa mukha mga idol. Sobrang dami mga idol. Saka andito pa oh. Ayan oh, kita niyo mga idol oh. Ayan. Ayan oh. Sobrang dami ng kagat ko sa mukha mga idol. Ayan oh. Ayan. Ayan. Dito pa. Ayan oh. Saka dito. Ito mga idol. Ayan oh. Ayan oh. So siyempre kakain tayo mga idol oh. So ah, nguyain natin mga idol no? At saka yung bahay mga idol, ah, iluwa din natin. Yeah. Yung mga gatas lang niya yung ano, ah, kainin natin. Hmm. Sarap mga idol.
Kunti lang yung honey na nakuha natin mga idol, no? Mm. Mm. Honey naman. Mm. Hanggang dito na mga idol, no? Ayan, no? May mga gatas pa ko. So, hanggang dito lang mga idol, no? Maraming maraming salamat, no, sa walang sawang suporta niyo mga idol, no? So please mga idol, paki-support sa ano, no, Facebook page natin mga idol, no? Ah, John Oring mga idol, no? So yun lang po mga idol. Maraming salamat at magandang araw sa lahat. God bless po ulit. Mahal ko po kayong lahat mga idol. Sa mga solid supporters, maraming salamat niyo. Yan lang po. God bless po ulit.